Nakapunta na rin. Natatrain ko eh. Eh, nakawala.
So, ayun guys.
Eh, nakawala pa.
OTW kami sa pagpapaliparan. Ah, viewing pa lang pala yan. Kasi bago pa lang alaga namin. Oh.
<laughs> Ngongi na yung isa, ngongi.
Pangalan. Pangalan yan, si Ngongi. <laughs> Hindi, pangalan yan sino?
Kimchi.
Kimchi tsaka si Goldie. Madadagdagan pa yan for sure. Na?
Baka nga. Sana nga.
Dadagdagan pa yan. Dagdagan pa natin siya.
Ayun na ang susi.
Malamig.
Kaya nga. Parang <laughs> delicates to ah.
Malamig yun eh. Eh, parang nilalamig nga kagad sila.
Nalamig ba kayo? Ha?
Hindi, okay yan. Okay lang yan. Mamaya-maya mainit man na. So yan, malapit na kami sa aming
Ay, baka basa sa court.
viewing site. Viewing site. Hindi, viewing site pa lang tayo.
Baka basa sa court.
Nasa viewing site. Hindi pa natin paliliparin yan.
Wala ko yun sila. Nasaan na sila? Wala pa rin sila. Sila ang late, hindi tayo. Sila ang late, hindi tayo. Wala pa sila.
Ayun oh.
Nasaan?
Nandiyan na siya eh. Narinig ko na yung ibon niya eh.
Nasaan? Nasaan? Ayun oh. Pumunta pa lang din. Saan ba sila?
Ay, hindi.
Saan ba?
Hindi.
Eh? Hindi, walang dala akong ano.
Yun, dito lang tayo sa court.
Wala, nasaan na sila?
Sa playground. <clears throat> Mamaya-maya andyan eh. Maaga pa masyado. Kaso basa ang ano no. Umulan kasi kagabi.
Wala.
<clears throat> Ito tayo bandang gitna para kitang-kita natin sila. Parang naambon pa yata.
Hindi.
Kami lagi. Kami lagi. Viewing muna, viewing. Malamig pa nga ang panahon.
Lamig naman.
<laughs> Ayan, lamig sila. Ano? Kimchi. Come. Goldie. Kimchi.
Goldie. Na. Eh, dito, dito. Kimchi.
Okay na yun.
Kimchi. Kimchi, dito.
Oh, may umipot agad.
Oo.
Halika. Come. Kimchi. Goldie. Viewing.
Yun lang. Ayaw lumapit. Ay, bago pa yan. <clears throat> Kimchi, Goldie. Uy! Wala, naninibago pa yan. Okay. <clears throat> Tingin-tingin mo ba may pusa, boy, ah? Yun yun. Ayan, may ibon. <laughs> Haha, lumapit yung ibon na maliit. Maya.
Baka sila pa ang patayin nito eh. <clears throat> Ay, hindi. Hindi pala to carnivore.
Kimchi, Goldie.
Hindi nabot ba yung tali?
Come. Kaya nga, viewing pala muna sila. Ano pa muna. Ayan. Viewing kayong dalawa, ha. <clears throat> Nilalamig yan, maaga pa kasi. Pakaaga nung Kimchi, Goldie. Come.
Ay, madumi yan. Dito, dito.
Wala, ayaw pa lumapit, oh. Tigas ng ulo pa. <clears throat>
Dali, dali, Kimchi.
Para siya may sakit. Gumaganyan ang katawan niya, oh.
Eh, nilalamig lang yan.
Nilalamig nga.
Kaya pinapaano yung balibo.
Ayun, pati ito. Kimchi, Goldie. Lagay,
Nagdala ka ng arep.
Ay, lumapit ng dalawa. Kimchi. Halika. Bayaan mo lang, Brent. Bayaan mo muna. Magbo-viewings pa lang sila, oh. Ayun, lumipad na. <laughs>
Hindi na nga lang abot.
Ay, hindi pa abot eh. Maiksi pala to. Akala ko 5 meters. Wala pang 5 meters yan eh. Kimchi. Tingnan mo ba may pusa.
<clears throat> Nasaan sila?
Umipot na naman.
<clears throat> Ito, tinatanggal mo talaga, no?
Kaya mo. Sawayin mo. Ha? Kimchi. Good bird. Good bird. Kimchi. Hawa mo. Oh, ikaw mag-video para ano. Ayun, lumipad na sa ano. Ikaw mag-video, sabi ko. Ano ba yun?
Hindi, lumipad pa sa cellphone.
Kimchi, Goldie. Ay, kapos talaga, kapos ang tali. Bilang ko nga ito ng ano, mas mahaba-haba. Kasi ano?
Kung nahawakan mo na lang.
Oh?
Hawakan ko.
Eh, huwag na. Kaya mo lang ganyan para dyan masanay sila. Training eh. Ano yan? Naka-video mo ganyan. Kimchi, Goldie. Good bird. Ah, lilipad ka agad siya. Oy!
<coughs> Asan sila?
Ayan.
Ah, para sila?
Yung aso.
Nasaan?
Ano?